Vice niregaluhan ng brand new car ang ina, kailangan daw niya ng pangsimba. Napasana all na lang ang mga nanay sa pasabog na regalo ng phenomenal box office star na si Vice Ganda para sa kanyang pinakamamahal na ina. Isang brand new car lang naman ang bonggang Christmas gift ng TV host comedian sa kanyang inang si Rosario Viceral. Sa latest YouTube vlog, ibinandera ni Vice sa madlang people ang mga naging kaganapan sa naganap na Christmas party ng kanilang pamilya na ginanap sa kanyang bahay. Nagpa-game si Vice sa kanyang mga kapamilya at mga kasama sa bahay at nagmistula rin siyang si Santa Claus sa isinagawa niyang gift-giving. Kitang-kita ang kaligayahan sa mukha at reaksyon ng mga nakisaya sa pa-Christmas party ng komedyante at host dahil sa mga natanggap nilang regalo at pamasko. Sa isang bahagi ng vlog, niyaya ni Vice ang kanyang nanay sa labas ng kanilang bahay kung saan nga nakaparada ang bagong sasakyan na regalo niya para rito. Kailangan daw kasi ng pangsimba niya. Gusto niya mababa lang dahil nahihirapan siyang sumakay. Ayan, saktong-sakto, nakahanap na tayo ng mababang sasakyan, pagbabahagi ni Vice Ganda. Super happy naman si Ginang Rosario nang makita ang pasorpresa ng kanyang anak. Hindi na ako makikipag-agawan sa sasakyan. May sarili na akong sasakyan. Happy ako syempre, anak, sabi ni Ginang Rosario. Nagulat ako. Akala ko kung ano yun, yun pala yung dream na sasakyan ko. Makakalayas na ako mag-isa, anak, say pa ng nanag ng box office star. Kung matatandaan, hindi ito ang unang pagkakataon na ipinaramdam at ipinakita ni Vice ang kanyang pagmamahal sa ina. Sana all, sana all lahat mapagbigay. Mr. Kasagpa here. E-subscribe muna yan for more news updates.